Pagkatapos ko nga po palang maglaro ng skateboard, niyaya pala ako ni Marlon kumain sa labas. Siyempre, sino ba naman tayo para tumanggi sa pagkain? Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang O F W sa Middle East. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Bago pala kami kumain, niyaya niya muna ako maglibot-libot dito sa Nesto Supermarket. Kaso nga lang sa paglilibot namin, naantig ako sa mga buko. Kasi nga, ang liliit ng mga buko dito pero ang lalaki ng presyo. At sa pag-ikot namin, may nakita akong bola-bola. Hindi ko alam kung anong tawag dito. At syempre, habang nag-ikot nga pala ako, at syempre dahil kakain tayo, kaya naghanap ako ng ating babaunin na sardinas. Opo, tama po kayo. Isa ka rin ba, nakagaya ko, na hindi makakakain ng walang baon na sardinas? Ako kasi sa totoo lang, ewan ko ba. Simula pa kasi nung bata pa ako at simula nung nag-abroad ako, palagi akong nag-i-stock ng sardinas. Bakit? Kasi nga in case na emergency at natatamad ka o hindi mo nagugustuhan yung ulam, nandyan si sardinas para sa mabilisang ulam. Higit sa mabilis, malinamnam pa at masarap pa at syempre lasang Pinoy talaga. At sa mga nagtatanong kung bakit ginagawa ko daw to. At sa mga nagtatanong din, bakit daw palaging nag-uulam ako ng sardinas? Sige, sasagutin ko kayo isa-isa. Unang-una sa lahat, hindi ko naman kasi kayang kumain sa mamahaling restauran. Pangalawa, hindi ko naman kayang mag-content sa mga sikat na restauran kasi nga hindi ko afford. Kung sa baga, hindi ko pwedeng pilitin yung sarili ko para lang magpa-impress na mukhang mapera at mayaman ako para lang maraming manood sa mga videos ko. Ako kasi sinisimplihan ko lang yung videos ko. Basta wala akong tinatapakang tao at masaya ako sa ginagawa ko at wala akong minimension o tinitira sa mga vlog ko. Okay lang ako. May manood man o wala, may sumuporta man o wala, masaya ako sa ginagawa ko. Bilang O F W kasi, libangan ko lang to. Tama kayo sa narinig nyo. Kasi kung isa ka sa mga O F W na nanonood ng videos ko, alam ko makaka-relate ka. Kasi bilang O F W talaga, kailangan namin labanan yung kalungkutan at pagka-homesick dito, lalong-lalo na malayo kami sa mahal namin sa buhay. Opo, tama po kayo. Ako kasi sa totoo lang, ini-enjoy ko yung bawat panahon na nandito ako.
Kahit sa totoo lang, nalulungkot ako. Pero hindi ko pinapakita sa pamilya ko para hindi naman sila mag-alala at kaawaan ako. At syempre dahil nandito ka sa aking video, maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye!